Ito, paalala lang po sa mga pasahero. Huwag na huwag po kayong sasakay sa mga kolorum. Yung kolorum po, yung mga walang body number po yan, saka walang template. Unang-una po, kaya ako sinasabi, huwag po kayong sasakay sa kolorum. Wala po kayong habol dyan pag siningil kayo ng mahal. Pag ginawan kayo ng kalokohan ng mga kolorum, wala po kayong habol dyan. Kasi hindi nyo sila matatandaan. Kasi nga po, kolorum. Yung mga sinasabi ko naman pong hindi kolorum, may mga body number na katulad nito. Yan, may body number at may template na ganito. Yan po yung mga nakarehistro sa munisipyo. Ang taon-taon po, eh, nagre-renew yan. Pag sumakay po kasi kayo sa kolorum, pag siningil kayo ng mahal niyan, wala kayong magagawa kasi wala kayong pagrereklamuhan. Samantala, pag sumakay kayo sa mga talagang mga lehitimong public vehicle na tricycle, pag siningil po kayo ng mahal niyan, tandaan nyo lang po yung body number, picturean nyo, puntahan nyo po kung saan siyang toda. At puntahan nyo lang po yung pamunuan ng toda, punta kayo sa Pangulo, pwede po kayo magreklamo. At kapag napatunayan po na lumabag po sa rules ng yung tricycle driver, eh pwede siyang patawan ng kaparusahan. Pwede siyang suspindihin o kung ano man yung mapag-uusapan ng pamunuan. Yan po mga ka-R P C sa lahat po ng pasahero. Kaya po, ulitin ko po, huwag na huwag po kayong sasakay at huwag niyong tangkilikin ang mga kolorum na tricycle. Doon po kayo sumakay sa mga lehitimong public vehicle na tricycle driver at magiging safe po kayo dyan. Pag siningil kayo ng mahal o ginawan kayo ng kalokohan, pwede kayong magreklamo. But sa sinabi ko sa inyo, picturean o tandaan nyo lang ang body number, punta kayo sa pamunuan kung saan siyang toda naka destino at siguradong magagawan po ng paraan yung reklamo. Yun lang po mga ka-R P C. Salamat po sa lahat ng pasahero.